Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nanggagalaiti ngayon sa galit ang mga pinaniniwalaang mga taga-suporta ng mga makakaliwang grupo dahil sa pagpawalang sala ng korte sa Bulacan sa kinakakatakutan at tinatakasan nilang tao na tinawag nilang berdugo na si nooy Major General Jovito Palparan. Walang kampo ng mga makakaliwang grupo noon ang hindi nadudurog ni Palparan sa tuwing ito'y madestino sa lugar na kanyang misyon. Ayon sa iba, kung ipinagpatuloy lang daw ng pumalit na administrasyon ang serbisyo ni Palparan sa pagtugis at pag-neutralize sa mga kalaban ng Estado, ay siguradong napilay ng husto kung hindi man natapos ang samahan ng mga makakaliwang grupo sa ating bansa. Sa pag-upo ni nooy Presidente Noynoy Aquino, ay naging wanted si Palparan sa batas bunga ng kinakaharap nitong kaso na kidnapping at illegal detention sa pagkawala ng dalawang aktibistang estudyante ng UP na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeno noong 2006. 2 milyon ang nakapatong sa ulo ni Palparan na mapapasakamay ng sinumang makakapagbigay ng impormasyon kung nasaan ito nagtatago. Ilang buwan ding hirap ang mga alagad ng batas sa paghanap sa tinatawag ng mga makakaliwang grupo na berdugo na si Major General Palparan dahil sa galing nitong magtago.
So there are many attempts that were made in the past together with NBI, but we failed. There are also cases where he was in Zambales and in Bataan, but bago makarating yung mga operatives natin doon, nakaalis na rin siya. He can hide inside the house for days without even getting sunshine or ganun siya katyaga. He can be very patient not to contact, communicate his family. So ganun siya katyaga. Saka mahirap talaga na and finally there was a breakthrough with the splendid effort of our NISF component. The warrant was served and General Palparan really did not resist the arrest. In fact, he was joking with our operatives and he was saying, "Ang gagaling nyo, naisahan nyo ako kasi medyo naging very lax ako."
Pero noong August 4, 2014, ay nasukol din ang magaling na general sa isang bahay sa Santa Mesa kung saan ito naaresto. Dahil sa hirap ng kanyang kalagayan sa kanyang pagtatago ay hindi na ito nagkaroon ng tamang pag-alaga sa kanyang sarili. Rason para bumagsak ng husto ang pangangatawan ng magiting na general.
Ibang-iba na ang itsura ni Palparan kung ikukumpara noong aktibo pa ito sa serbisyo at hindi nagtatago. Nang mag-umpisa ang kaguluhan sa Marawi at nag-offer ng kanilang serbisyo sa gobyerno ang mga makakaliwang grupo, pati na ang grupo sa Mindanao na MN at MI na tumulong sa gobyerno para durugin ang mga bandido sa Marawi, ay kaagad na nagmungkahi si dating DILG Secretary Rafael Alunan na pakawalan si General Jovito Palparan para makatulong sa gobyerno ang kanyang kakayahan pagdating sa pagdurog sa mga bandido. Pero hindi ito nangyari dahil kontrolado naman ng gobyerno ang labanan na kahit hindi nakakailanganin ng tulong ni Palparan ay kayang-kaya ng ibang general na tapusin ang mga bandido. September of 2018, sentensyado ng guilty sa kanyang kasong kidnapping and serious illegal detention kaugnay sa pagkawala ng dalawang UP student si Palparan at dalawa pa nitong mga kasamahan noon sa Armed Forces na sina Lieutenant Colonel Felipe Anotado Jr. at Staff Sergeant Edgardo Osorio. Reclusion perpetua ang naging hatol sa kanila. Pansamantalang idinitain ang mga sundalo sa Army Custodial Center sa Fort Bonifacio hanggang sa malipat na ito sa New Bilibid Prison. Marami ang umasang mapapardon sana si Palparan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bago pa man matapos ang kanyang termino. Pero hindi ito nangyari. Maliban sa sentensya na yon ni Palparan ay may isa pa itong kidnapping na kasong kinakaharap na nangyari din umano noong 2006. Ito naman ay ang kanilang pagdukot umano sa magkapatid na mga magsasaka na sina Raymond and Reynaldo Manalo. Dinismiss ng korte ang alegasyon ng dalawang magkapatid laban kay Palparan nitong buwan lang ng Oktubre 2023 dahil hindi daw nila makumpirma na kanila nga talagang nakita si Palparan noong sila'y nasa pasilidad ng military kung saan sila dinala. Madilim daw ang gabi at walang masyadong ilaw sa lugar ayon sa dalawang nag-akusa. Rason para ipawalang sala ni Judge Francisco Felizmenio ng Branch 19 ng Bulacan RTC si Palparan. Dismayado ang grupo ng magkapatid na Manalo sa naging desisyon ng korte. Rason para magsasampa raw sila ng reklamo sa Court of Appeals at Korte Suprema kung kinakailangan para posibleng mabagong desisyon ng RTC sa Bulacan. Kaagad namang nalaman ni Palparan ang naging hatol sa kanyang kaso dahil sa online itong napapanood ang kanyang promulgation sa loob ng New Bilibid Prison. Sa pagpawalang sala kay Palparan sa kanyang natitirang kaso ay posible kayang mapardon na siya at magagamit ng gobyerno ang kanyang kakayahan sa pagdurog sa mga makakaliwang grupo? Ikaw, pabor ka bang ipardon ng Pangulo si Palparan at gamitin laban sa kalaban ng Estado?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.